Woo!
Guys.
Wild duck guys. Sisiw pa lang.
Nanay, oh, umikot. Ayun, oh.
Lumipat na yung nanay.
Lumipat ang nanay. Nandun, meron pa yun doon.
Yun ang nanay guys oh.
Ayun, umikot. Babalik yan.
Ang daming inakay dyan.
Marami pa doon.
Saan?
Saan napunta? Daro, meron pa yun dyan. Hindi ako makano, eh, may hawak ako.
Bitawan mo.
Hindi ito, wala na dito kay Bato ako.
Hindi ko nakita yung iba.
Ito lang, ito lang.
Yung nandito. Eh, lumanong yung
Hindi na maano.
Ha? Tinaga ko.
Nagdahan-dahan ano?
<laughs> Kala ko ahas.
Ayun, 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 babaw. Kunin yung baril.
Kunin mo pa rin dyan.
Kunin yung baril. Babalik yan.
Tago tayo. Shh, tumago tayo.
Di, ipain natin to. Babalikan yan.
Ay, ito, oh. Ay, biyak yung likod.
Malaki na yan, oh. Di tayo lugi. Putay.
Huh?
Tatlo. Mayroon pa dalawa yung ano doon. Eh. Itong isa dito.
Ipalitawin natin to dyan, tapos tago-tago. Huh? Buhay?
Oh.
Buhay na buhay.
Guys, oh. Wild duck.
Eh, yung isa, wild duck. Patay na.
Mabubuhay, ito kulong natin, oh. Malaki.
Buhay yan.
Malaki na pala ang wild duck.
Ilan ba yung tumakbo ba ni?
Sisiw pa, oh. Ang laki.
Patay yung lawasak yung likod eh.
May nagtakbo di ba dito?
Nanay.
Yung ano yun nandyan, wala na dyan. Dito lang, oh.
Dito lang nagsikalat yan oh.
Dito sa may batong to, eh. Sumuot sa bato, eh.
Dapat nakaganon yung ulo niya oh. Tusukan natin. Gaya nung napanood ko.
Lagyan mo ng ano. Doon yung daro sa may ano, doon ko nakita suksok sa may mga bato.
Tumakbo ba? Dito sa batuhan?
Mapa kami ipon doon. Diyan, oh. Ito. Ito na.
Tumago! Yan, yan sa ilalim yan!
Lumubog.
Iikot yan!
Videoan mo. Kaya lumitaw ang ulo.
Lilitaw yan!
Yan, hindi.
Lilitaw yan!
Lumitaw ang ulo niyan.
Saan kunin mo yung camera?
Buhay ito!
Hindi yan!
Hindi yan. Nandyan, nandyan.
Ayun, ito, ito, ito!
Lilitaw yan! Kunin mo yung camera! Para may thrill!
Dali, dyan. Dali.
Lalim!
Kamera mo, kamera mo.
Tingnan mo lang, ililitaw yan. Palibot lang kayo.
Ay, akala ko yung patay na.
Lilitaw, lilitaw yan.
Tingnan niyo dyan. Paikutan natin.
Lilitaw yan. Ayun, ayun.
Ayun na, ayun na, ayun na! Ano mo taro eh? Sakit takbay mo!
Video mo, video mo dyan. Dito na yan, dito.
Ngayon, araw eh.
Huli! Pakita mo, pare!
Nahuli ni Robert.
Pakita mo!
Meron nakita? Asa yung inakay?
Pakita mo!
Manalok nandun, oh.
Yung inakay? Ha?
Hello mga ka-idol, ito na.
Ito, panghuli oh!
Meron pa doon.
Magtago tayo!
Asan?
Ano na ba daro? Doon lang. Ayun, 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 ayun.
Ano?
Ayun na, ayun na, ayun na.
Saan? Ikot-ikot lang yan.
Magtago tayo! Chan!
Nanay, nanay, nanay.
Tago tayo!
Mabalik yan.
Tinaga ko yun, oh, patay!
Saan mo nakita yung bani?
Sana pare?
Tago kayo, tago kay nanay.
Gandang pagkakakuha nun.
Nanay, malaki kay nanay.
Wala, hindi ba? Baka meron pa yung daro.
Alagaan niyo yan.
Wasak yung likod ng isa.
Ayan, yung nakahiga dyan.
Kasi ano yun yung kala namin, ahas ako nilapitan ko.
Pinaga mo.
Wasak yung likod.
Ito?
Oo.
Tapos nag-swimming yung dalawa.
Naglitawan. Punta doon.
Sa kumul. Pinapagawa niya. Sira daw. May sira daw. Ano yung host na sinasabi nila?
Ano dito?
Ayan na, mga ka-wild duck.
Ha? Yung ano, sigurado. Kailangan paghahabol na naman natin yan.
Kahit maliit na ano yan, madali, Kuya Bani.
Tago, tago muna, tago.
Tago muna kayo.
Para yung ano, pugita.
Sayang, hindi nakita yung habulan namin eh. Hindi nakuha na ng video, binitawan yung camera eh. Kami dyan naghahabulan.
So dito nga ay naisipan na namin umuwi mga kapilyo dahil naiinip na kami at nilalamig na kami dahil galing kami sa panghuhuli ng isda at nadaanan lang namin itong wild duck. So dito na lang muna tayo at huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe ang ating video. And thank you for watching.